Naisip mo na ba kung bakit bilyon-bilyong tao sa buong mundo ay may napakaibang pananaw tungkol sa iisang makasaysayang tauhan? Si Jesus, ang pinakamaimpluwensyang tao sa lahat ng panahon, ay kinikilala bilang ang Mesyas ng mga Kristiyano, ngunit para sa mga Hudyo at mga Muslim, ang kwento ay nagkaroon ng ganap na naiibang direksyon. Sino nga ba talaga siya? Isang propeta? Ang anak ng Diyos? O isa lamang guro? Ngayon titingnan natin si Jesus sa isang paraan na hindi pa natin nakita noon at pag-aaralan din natin ang malalim na teolohikal na konteksto ng Kristyanismo kumpara sa ibang relihiyon. Kaya kung ikaw ay tunay na nakatuon sa pagkatuto, samahan mo ako. Mula nang lumakad si Jesus sa mundong ito, siya ang naging pinakapinag-uusapan, iginagalang at pinagtatalunang personalidad sa kasaysayan. Ngunit kakaunti lamang ang tunay na nakakaunawa kung paano siya tinitingnan sa ganap na magkaibang paraan ng iba't ibang relihiyon at kultura. Para sa mga Kristiyano, siya ang anak ng Diyos at tagapagligtas ng mundo. Ngunit para sa mga Hudyo at mga Muslim, ang kanyang pagkakakilanlan at papel ay may lubos na naiibang pananaw. Ang mga pagkakaibang ito ay hindi lamang humubog sa mga paniniwalang espiritual, kundi nakaapekto rin sa daan-daang taon ng kasaysayan, tradisyon at maging sa mga hidwaan. Upang maunawaan natin ang komplikasyong ito, kailangang una nating tingnan ang pananaw ng Hudaismo tungkol kay Jesus at sa konsepto ng Mesiyas. Sa Hudaismo, ang Mesiyas ay inaasahang isang makapangyarihang pinunong tao, isang direktang inapo ni Haring David. Siya ang magdadala ng pandaigdigang kapayapaan, muling itatayo ang templo sa Jerusalem at titipunin ang mga Hudyo sa kanilang ipinangakong lupain upang maibalik ang kaluwalhatian ng Israel. Gayunpaman, ayon sa pananaw ng mga Hudyo, hindi natupad ni Jesus ang alinman sa mga inaasahang ito. Hindi muling naitayo ang templo, hindi pa dumating ang pandaigdigang kapayapaan, at hindi pa ganap na naibalik ang Israel. Kaya para sa mga Hudyo, si Jesus ay hindi maaaring maging Mesyas na ipinangako sa kasulatang Hebreo. Ang susunod na mahalagang punto sa pananaw ng Hudaismo ay ang paniniwala na ang Diyos ay ganap na nag-iisa at hindi mahahati. Ang ideya na ang Diyos ay maaaring magkatawang tao tulad ng sinasabi tungkol kay Jesus ay itinuturing na salungat sa teolohiya ng Hudaismo. Sa mga kasulatan tulad ng Deuteronomio, Kabanata anim, Talata apat, nakasaad, "Pakinggan mo, O Israel, ang Panginoon nating Diyos, ang Panginoon ay iisa." Ang paniniwalang ito sa ganap na pagkaisa ng Diyos ang dahilan kung bakit tinatanggihan ng mga Hudyo ang ideya na si Jesus ay maaaring maging banal.
Bukod dito, ang kaligtasan sa Hudaismo ay hindi nakasalalay sa isang natatanging sakripisyo tulad ng pagpapako sa krus, kundi ito ay mahigpit na nauugnay sa pagsunod sa Torah at sa isang direktang at patuloy na relasyon sa Diyos. Para sa mga Hudyo, ang pamumuhay ayon sa mga kautosang ibinigay ng Diyos ay ang susi sa espiritual na koneksyon at katubusan. Ngayon, kung aalisin natin ang ating pansin mula sa pananaw ng Hudaismo, makikita natin na sa Islam, si Jesus ay binibigyang kahulugan sa isang ganap na naiibang paraan at may mas malalim na kahulugan. At dito mismo natin matutuklasan ang mahalagang pagkakaiba sa pagitan ng pananaw ng Kristyanismo at Islam tungkol kay Jesus. Ang una ay ang pagkakaiba sa kung sino si Jesus. Sa Kristyanismo, si Jesus ay kinikilala bilang ang anak ng Diyos, bahagi ng Santissima Trinidad na binubuo ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo na silang tatlo ay iisa. Alam kong maraming Kristiyano ang naniniwala na ang bawat isa sa Trinidad ay hiwalay. Ngunit alamin mo na hindi ito ganon. Ang paniniwalang ito ay fundamental at naroroon sa buong doktrinang Kristiyano. Sinasabi sa Biblia sa Juan, Kabanata tatlo, talata labing-anim, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak, upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Dito, ang ideya ni Jesus bilang anak ng Diyos ay hindi lamang nagpapatibay sa kanyang pagkadiyos, kundi ginagawa rin siyang pangunahing ugnayan sa plano ng kaligtasan ng sangkatauhan. Sa kabilang banda, sa Islam, si Jesus ay lubos na iginagalang ngunit sa ibang paraan. Siya ay kilala bilang isa at itinuturing bilang isa sa mga pinakadakilang propetang ipinadala ni Allah, ngunit hindi siya kinikilala bilang anak ng Diyos. Sinasabi sa Quran sa Kabanata labing siyam, talata tatlumpu't lima, hindi naaangkop kay Allah na magkaroon ng anak. Purihin siya. Kapag siya ay nagpasya ng isang bagay, sinasabi lamang niya, mangyari, at ito ay nangyayari. Para sa mga Muslim, ang ideya na maaaring magkaroon ng anak si Allah ay salungat sa paniniwala sa ganap na pagkaisa ng Diyos. Ang pagtangging ito ay nakabatay sa prinsipyo ng Tawhid, ang paniniwala na si Allah ay hindi mahahati at hindi ibinabahagi ang kanyang diwa kaninuman. Ngunit naisip mo na ba kung sino talaga si Allah? Si Allah ay ang salitang Arabe na ginagamit ng mga Muslim upang tukuyin ang lumikha, tulad ng paggamit ng mga Kristiyano sa pangalang Yahweh. Halimbawa, Parehong mga Muslim at Hudyo ay naniniwala sa isang nag-iisang Diyos. Sa Islam, si Allah ay ang lumikha ng lahat, ganap na makapangyarihan, mahabagin at puspos ng awa. Hindi siya maaaring ikumpara sa kahit ano o kanino man. Ang paniniwalang ito ay humuhubog sa paraan kung paano binibigyang kahulugan ng mga Muslim hindi lamang ang buhay ni Hesus, kundi pati na rin ang mismong konsepto ng pagkadiyos at kaligtasan. At ang pagkakaibang ito tungkol sa kung sino si Hesus ay humahantong sa isa pang tanong na nagiging matinding paksa ng debate. Siya ba ay Diyos? Sa Kristyanismo, bagaman maraming nagsasabing hindi, ang sagot ay oo, si Hesus ay Diyos. Ngayon, isipin mong nasa isang pag-uusap ka kasama ang isang Muslim o isang Hudyo tungkol sa paksang ito. Kung sasabihin mong si Hesus ay Diyos, malamang ay maririnig mo ang sagot na ganito. Ngunit paano magiging tao ang Diyos? Hindi maaaring magkaroon ng limitasyon ang Diyos. Ito ang pangunahing pagtutol ng mga relihiyong ito. Sa Islam, halimbawa, si Allah ay lubos na makapangyarihan at hindi maaaring maihambing sa kahit ano o kaninuman. Sinasabi sa Quran, sa Kabanata lima, talata pitumpu't dalawa, hindi naniniwala ang mga nagsasabing si Allah ay ang Mesiyas, anak ni Maria. Na, ibig sabihin, para sa mga Muslim, ang ideya na si Hesus ay maaaring Diyos ay ganap na hindi katanggap-tanggap sapagkat kailanman ay hindi maaaring kumuha ng anyong tao ang Diyos o hatiin ang kanyang diwa. Ngunit may isang bagay dito na nagdudulot ng pagkalito sa marami. Sapagkat mula pa noong lumakad si Hesus sa mundo, ang kanyang buhay ay minarkahan ng isang bagay na kakaiba, ang mga himala. Mga himalang hindi kayang ipaliwanag ng tao. Pinag-iba niya ang tubig upang maging alak, pinarami ang tinapay at isda upang mapakain ang maraming tao, pinagaling ang mga may ketong, ibinalik ang paningin ng mga bulag, at maging ang pagbuhay sa mga patay. Ang bawat himala ay isang tanda ng banal na kapangyarihan at isang pagpapatunay para sa mga Kristiyano na siya ang anak ng Diyos. Sinasabi sa Juan, Kabanata dalawampu, talata tatlumpu't isa, ngunit ang mga ito ay isinulat upang kayo'y sumampalataya na si Hesus ang Kristo, ang anak ng Diyos, at sa inyong pananampalataya ay magkaroon kayo ng buhay sa pamamagitan ng kanyang pangalan. Ngunit narito ang tanong, naniniwala rin ang mga Muslim na si Hesus ay gumawa ng mga himala. Kung gayon, bakit hindi sila naniniwala na si Hesus ay Diyos? Ang katotohanan ay sinasabi sa Quran sa Kabanata lima, talata isang daan at sampu.
Alalahanin noong sinabi ni Allah, "O Isa, anak ni Maria, alalahanin mo ang aking mga pagpapala sa iyo at sa iyong ina noong pinalakas kita sa pamamagitan ng banal na espiritu upang makapagsalita ka sa mga tao." Ipinapakita nito na para sa Islam, si Jesus ay isang kasangkapan ni Allah at hindi isang nilalang na mayroong sariling pagkadiyos. Ibig sabihin, wala siyang sariling kapangyarihan kundi ang kapangyarihang ipinagkaloob sa kanya ni Allah. Ngayon, pumunta tayo sa isa sa pinakamahalagang araw sa kasaysayan ng mundo. Nagdilim ang langit, yumanig ang lupa, at sa ibabaw ng isang krus, ipinako si Jesus. Sa Golgota, dinala niya ang bigat ng mga kasalanan ng mundo at sinabi, "Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa." Lucas, Kabanata dalawampu't tatlo, talata tatlumpu't apat. Para sa mga Kristiyano, ang sandaling ito ang rurok ng kasaysayan ng kaligtasan, ang pinakadakilang pagpapahayag ng pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Ang krus ay hindi lamang isang simbolo ng pagdurusa kundi ng pagtubos at pag-asa. Ngunit para sa mga Muslim, hindi kailanman nangyari ang pangyayaring ito. Oo, maaaring nakakagulat itong marinig. Ngunit sinasabi sa Quran sa Kabanata apat, talata isang daan at limampu't pito, at dahil sinabi nila, pinatay namin ang Mesyas, si Jesus, anak ni Maria, ang sugo ni Allah, ngunit hindi nila siya pinatay ni ipinako sa krus, kundi isang kahawig niya ang ipinakita sa kanila. Ayon sa paniniwalang Islamiko, si Jesus ay mahimalang iniakyat sa langit bago pa man siya mahuli. Ang pagpapako sa krus ay isang ilusyon lamang at isa pang tao ang ipinalit kay Jesus sa krus. Ang paniniwalang ito ay nagpapakita ng pang-unawa na hindi kailanman pahihintulutan ni Allah na ang isa sa kanyang mga pinakadakilang propeta ay dumanas ng isang kahihiyang kamatayan. Para sa kanila, ang pagpapako sa krus ay sumasalungat sa dangal ng isang pinakadakilang propeta. Ngayon, dumating na tayo sa isa sa mga huling pagkakaiba. Isipin mo kung ano ang nangyari matapos ang pagpapako sa krus. Ang ikatlong araw matapos siyang mamatay, ang umaga ay natatakpan pa ng bahagyang dilim, ang hangin ay may dalang lungkot. Ang mga babaeng sumunod kay Jesus ay pumunta sa libingan na may dalang mga pabango upang pahiran ang kanyang katawan. Ngunit natagpuan nilang naalis na ang batong nagtatakip sa libingan. Ang libingan ay walang laman. Dalawang anghel ang nagpakita sa kanila at nagsabi, "Bakit ninyo hinahanap sa mga patay ang nabubuhay? Wala siya rito, siya ay muling nabuhay."
Lucas, Kabanata dalawampu't apat, talata lima at anim. Ang muling pagkabuhay ni Hesus ay nakikita ng mga Kristiyano bilang ang pinakadakilang tagumpay laban sa kasalanan at kamatayan, ang patunay ng kanyang banal na pagkakakilanlan, at ang pangako ng buhay na walang hanggan para sa lahat ng sumasampalataya sa kanya. Sa kabilang banda, sa Islam, ang pangyayaring ito ay hindi kinikilala. Ang dahilan ay malinaw. Para sa mga Muslim, hindi namatay si Hesus. Dahil si Isa ay iniakyat sa langit bago mahuli, walang naganap na kamatayan, walang libing, at walang muling pagkabuhay. Sinasabi sa Quran sa Kabanata apat, talata isang daan at limampu't pito na malinaw na binabanggit na ang pagpapako sa krus ay isang ilusyon lamang. Ang pagkakaibang ito ay humahantong din sa isa sa mga pinakakagiliw-giliw na pagkakaiba. Kung hindi namatay at muling nabuhay si Hesus, ano ang nangyari sa pangako ng isang tagapagtulong na kanyang binanggit bago siya umalis? Sa Kristyanismo, ang pangakong ito ay binibigyang kahulugan bilang ang pagdating ng Espiritu Santo, ang tagapag-aliw na gumagabay sa mga Kristiyano sa katotohanan at sa pakikipag-isa sa Diyos. Sa Juan Kabanata labing-apat, talata dalawampu't anim, sinabi ni Hesus, "Ngunit ang tagapagtulong ang Espiritu Santo na susuguin ng Ama sa aking pangalan, siya ang magtuturo sa inyo ng lahat ng bagay at magpapaalala sa inyo ng lahat ng aking sinabi sa inyo." Para sa mga Muslim, ang pangako ng tagapagtulong ay nakikita sa isang ganap na naiibang paraan. Naniniwala ang mga Muslim na si Hesus ay tumutukoy kay Muhammad, ang huling propetang ipinadala ni Allah. Nakikita nila si Muhammad bilang katuparan ng propesyang ito, ang huling tagapagdala ng mensahe ng Diyos at ang magdadala ng linaw at pagkakaisa sa banal na kapahayagan. Ang interpretasyong ito ay muling nagpapakita kung paano nakikita ng bawat relihiyon ang misyon ni Hesus at ang papel na kanyang ginampanan sa banal na plano. Ngayon, dumating na tayo sa isa sa pinakakontrobersyal na bahagi ng video na ito at ito rin ang pangalawa sa huling paksa, ang kaligtasan. Mula pa sa simula ng sangkatauhan, ang konsepto ng kasalanan at pagtubos ay naging sentro ng espiritual na paghahanap. Sa Lumang Tipan, kapwa mga Hudyo at Kristiyano ay may iisang salaysay na ang kasalanan ay pumasok sa mundo sa pamamagitan nina Adan at Eva nang sila ay sumuway sa Diyos sa hardin ng Eden.
Ang kasalanan sa makatuwid ay hindi lamang isang kilos, kundi isang kondisyon na nakakaapekto sa buong sangkatauhan. Ito ay isang panloob na hilig na lumihis mula sa landas ng Diyos, isang bagay na kailangang maitama upang maibalik ang banal na pakikipag-isa. Mula noon, nakita natin ang pagsisikap ng tao na makahanap ng mga paraan upang mapatawad ang mga kasalanan at makipagkasundo sa Diyos. Sa sinaunang Hudaismo, ang sistemang sakripisyal na itinatag ng Diyos sa tabernakulo at kalaunan sa templo ang pangunahing paraan upang hanapin ang pakikipagkasundo. Ang mga sakripisyo ng hayop ay iniaalay bilang isang simbolo ng pagsisisi at bilang isang kahalili para sa makasalanan, na nagpapahiwatig ng bigat ng kasalanan at halaga ng pagtubos. Para sa mga Kristiyano, ang kasalanan ay isang hadlang na hindi malalampasan ng sangkatauhan sa sarili nitong kakayahan. Ang batas ni Moses na ibinigay sa bayan ng Israel ay nagpakita ng kabanalan ng Diyos at naglantad sa kawalan ng kakayahan ng tao na sundin ng perpekto ang kanyang mga utos. Sinasabi sa Roma, Kabanata tatlo, talata dalawampu't tatlo, sapagkat ang lahat ay nagkasala at hindi nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Nakikita ng Kristyanismo ang realidad na ito bilang isang patunay na tanging isang perpektong sakripisyo na isinagawa ng isang walang kasalanan ang makalulutas sa problema ng kasalanan minsan at magpakailanman. Dito, pumapasok si Jesus sa Kristiyanong pananaw. Hindi lamang siya namuhay ng walang kasalanan, kundi kinuha rin niya sa kanyang sarili ang kaparusahan na nararapat para sa buong sangkatauhan. Ang kanyang kamatayan sa krus ay nauunawaan bilang pinakamataas na kilos ng pag-ibig at pagsunod sa Diyos. Gayunpaman, ang Kristyanismo at Islam ay may magkakaibang pananaw pagdating sa kalagayan ng tao at kaligtasan. Sa Islam, ang salaysay tungkol sa kasalanan ay may ibang pananaw. Binabanggit sa Quran ang pagkakamali nina Adan at Eva, ngunit hindi ito itinuturing bilang isang espiritual na pagbagsak na hindi na maaaring baligtarin para sa sangkatauhan. Sa Islam, ang bawat tao ay ipinapanganak sa kalagayan ng kadalisayan na kilala bilang fitra at may kakayahang pumili sa pagitan ng mabuti at masama. Ang kasalanan para sa mga Muslim ay isang pansamantalang paglihis, isang bagay na maaaring maitama sa pamamagitan ng taos-pusong pagsisisi at pagsunod sa mga utos ni Allah.
Sa Quran, inilarawan si Allah bilang ang mahabagin at ang mapagpatawad. Sa makatuwid, ang kaligtasan ay hindi nakasalalay sa isang sakripisyo, kundi sa pagsisikap ng tao na sundin ang mga banal na kautusan tulad ng pagdarasal, pag-aayuno, pagbibigay ng limos at pamumuhay ng matuwid. Sinasabi sa Quran, Kabanata tatlumpu't siyam, talata limampu't tatlo, "O aking mga alipin na nagkasala laban sa kanilang sarili, huwag kayong mawalan ng pag-asa sa habag ni Allah. Katotohanan, pinatatawad ni Allah ang lahat ng kasalanan." Pinalalakas ng mensaheng ito ang paniniwala na ang awa ng Diyos ay laging bukas para sa mga taimtim na naghahanap nito. Bukod dito, sa Islam, si Jesus ay hindi namatay para sa sinuman at sa makatuwid, hindi maaaring maging pinagmulan ng kaligtasan. Ngayon, dumating tayo sa huli at marahil ang pinakamalaking pagkakaiba sa pagitan ng mga Kristiyano at Muslim pagdating kay Jesus, ang ikalawang pagparito. Para sa mga Kristiyano, ito ang pinakahihintay na kaganapan, ang sandali kung kailan babalik si Jesus na may kaluwalhatian at kapangyarihan upang hatulan ang mga buhay at mga patay, itatag ang kanyang walang hanggang kaharian, at tuparin ang pangako ng ganap na pagtubos. Ito ang batayan ng lahat ng pag-asa ng Kristiyano na inilalarawan sa mga Gawa, Kabanata isa, Talata labing isa, kung saan sinabi ng mga anghel, "Ang Jesus na ito na iniakyat mula sa inyo patungo sa langit ay babalik sa parehong paraan na inyong nakita siyang umakyat." Sa araw na iyon, ang banal na kaluwalhatian ay ganap na mahahayag at makikilala ng lahat si Jesus bilang Panginoon at Tagapagligtas. Sa kabilang banda, sa Islam, si Jesus ay babalik din, ngunit may ganap na naiibang papel. Para sa mga Muslim, si Isa, Jesus, ay hindi babalik bilang anak ng Diyos, kundi bilang isang propeta ni Allah na isinugo upang ituwid ang mga pagbabago na, ayon sa kanila, ay ipinakilala ng Kristyanismo sa kanyang mensahe. Naniniwala sila na si Jesus ay babasagin ang mga krus, pag-iisahin ang sangkatauhan sa ilalim ng Islam, at tatalunin ang Dajjal, ang Islamikong bersyon ng Antikristo. Hindi tulad ng pananaw ng Kristiyano, si Jesus ay hindi itataas bilang isang banal na persona, kundi kikilos bilang isang mapagpakumbabang lingkod ni Allah, muling pinagtitibay ang pananampalatayang Islamiko at inihahanda ang daan para sa huling paghuhukom. Ang mga pananaw na ito, gaano man kalayo sa isa't isa, ay nagpapakita ng isang kamangha-manghang bagay.
Ang pagiging sentro ni Jesus bilang isang makasaysayan at espiritual na figura. Ang layunin ng video na ito ay magbigay ng espasyo para sa teolohikal at relihiyosong pagninilay, sinusuri ang mga pagkakaiba sa pagitan ng Kristyanismo, Hudaismo at Islam sa isang mahinahon at impormatibong paraan. Hindi ito tungkol sa pagtataguyod ng pagkakahati o paghatol, kundi sa paghikayat ng pag-unawa at dialogo sa pagitan ng mayayamang at magkakaibang paniniwala. Mahalagang bigyang diin ang respeto na dapat nating ibigay sa mga Hudyo, Muslim at Kristiyano. Ang bawat isa sa mga tradisyong ito ay nagdadala ng daan-daang taon ng kasaysayan, kultura at pananampalataya, at ang pag-unawa sa mga pagkakaibang ito ay nakakatulong sa atin na lumago sa empatya at karunungan. Ang mga pagkakaibang ito ay hindi dapat maging hadlang, kundi mga tulay para sa isang mas malalim at makahulugang palitan ng pananaw. Ngayon, nais kong marinig mula sa iyo. Ano ang pinakapumukaw ng iyong pansin? Saan ka nanonood ng video na ito? Ibahagi ang iyong opinyon sa mga komento. Binabasa ko ang bawat isa ng may pagmamalasakit at tuwa, at natutuwa akong malaman kung paano ang mga paksang ito ay sumasalamin sa inyong buhay. At tandaan, hindi dito nagtatapos ang ating paglalakbay. Pindutin ang susunod na video at patuloy na tuklasin ang kamangha-manghang mundo ng pananampalataya, ng Biblia at ng mga koneksyon na nag-uugnay sa atin bilang mga taong naghahanap ng banal. Pagpalain nawa kayo ng Diyos at ang lahat ng nasa paligid ninyo hanggang sa muli.